Kamusta mga kabayan? May i-share lang ako sa inyo na naging experience ko dito sa Hong Kong bilang baguhan. Kasi nagawa kong tumanggi, first time ko tumanggi sa kagustuhan ni amo na doon ako iwanan sa father niya. Which is, tumanggi ako dahil parang na-apply ko lang din yung narinig ko na sitwasyon doon sa kabayan natin na nandito sa Hong Kong. Which is, yun nga, iiwanan ako doon ng amo ko sa papa niya. Tapos, iniisip ko na kung doon ako magtatrabaho, tapos pagkataon na matagalan sila sa pagbalik, bago mayroong makapag-report na nandun ako sa ibang bahay. Baka, iniisip ko, baka mamaya may taga-immigration office na officer na pumunta doon, bumisita, at alam mo yung magka-problema pa ako kasi bawal nga yung magtatrabaho sa ibang bahay. Ayun. Tapos, na-apply ko yung pagtanggi na yun dahil bago pa man <laughs> yun nangyari nung nakaraang araw, may naka-encounter ako sa park na hearing nila sa korte this next month dahil nahuli siya ng immigration officer sa bahay ng mama ng amo niya. Which is kagustuhan din naman ng amo niya na doon siya magtrabaho. So, yun nga ang nangyari, may nag-report na siguro kapitbahay nila yon, kapitbahay ng father or parents ng amo niya, which is mag-isa lang din kasi yung building nila. So, siguro hindi maganda yung pakikitungo ng mga kapitbahay nila doon. Kaya ni-report na mayroong cheche or mayroong katulong doon, may domestic helper na nagtatrabaho doon, which is hindi naman yun ang employer niya. So, working days naman niya yun, pero ganun pa rin, may kumbaga bad record sila and may hearing sila sa korte kasi kasalanan din naman ng amo niya dahil pinapunta siya doon sa parents ng mga amo niya and pumayag naman siya. Take note guys, 4 years na siya mahigit dito sa Hong Kong and nahuli siya ng immigration na nasa ibang bahay, bahay ng parents ng amo niya. So, yun ang parang nag-alala ako that time, kaya agad kong tinanggihan sila amo. Sabi ko kako, takot po ako ma'am na pumunta doon sa ibang bahay na wala kayo. Okay lang siguro kung nandun yung alaga ko tapos doon ako. Kasi parang iniiwasan ko lang magka-problema kasi bago lang ako dito mga mi. Hindi ko alam kung bahala sila amo kung mag-iiba yung isip nila sa akin. Basta parang feeling ko naman eh, for my safety kasi alam kong alam naman nila yun. Sabi pa ng amo ko na ginagawa din naman daw yun ng iba nila mga friend. Pero mas maigi na rin siguro yung nagtrangka ako. Pero kung pinilit nila ako, siguro gagawa din naman na lang ako ng paraan para alam mo yun, Hindi rin naman sila nagpumilit. Ang sabi na lang sa akin na, ano gusto mo, iswap na lang natin yung day off mo para sa Sunday, hindi ka na magde-day off. Yun, so mas pinili ko na mag-day off kahapon, tapos sa Sunday hindi na ako magde-day off. Tapos ngayon hindi pa naman sila umuwi, kaya parang nag-day off na rin ako. Papahinga pa rin naman ako. Nga lang, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Hindi rin naman sila nag-chat sa GC ko, sa GC namin. Kaya maghihintay na lang ako kung mag-chat-chat sila at may ipapagawa. So mag-isa lang ako dito ngayon sa bahay guys. And shinare ko lang sa inyo yung naging experience ko, kung tama ba yung pagtanggi ko sa mga amo ko dahil ayoko din naman na mapahamak. Alam ko din naman kasing alam nila yun. At siguro maiintindihan naman nila kung bakit ako tumanggi sa kanila. Yun lang, parang ang ano pala no, ang hirap pala na parang yung baguhan ka tapos nagda-doubt ka na tumanggi sa mga amo kasi natatakot ka, which is ngayon parang hindi ko na ano, dati natatakot ako, gusto ko oo lang ako ng oo. Ngayon parang iba na, nagkakaroon ako ng lakas ng loob na kumbaga i-voice out kung ano yung mga gusto kong i-voice out. Kaya mas maigi din pala yun guys na marunong tayong magsabi ng nararamdaman natin kung alam natin sa sarili natin na medyo alanganin tayo kasi tayo din naman mapapahamak if ever na mangyari. Kasi at the end of the day, hindi rin naman tayo makakargo ng mga amo natin kapag napadeport tayo, diba? So yun lang guys. Hopefully, wala nang ibang mga ganitong senaryo sa amin. Tsaka kung siguro kung mag ano man si madam sa akin na pupunta sa kabilang bahay, sana nandun yung alaga ko para at least may reason ako kung bakit kailangan ko magstay sa ibang bahay. Basta nandun yung alaga ko. Kasi bawal yung nasa ibang bahay ka, lalo pag nagkataon na day off mo. So baka makulong ka pa at ma-deport ka pa. So ayoko nang ganun, ayoko magka-problema as much as possible. So yun lang guys. Hopefully may matutunan kayo sa mga sinasabi ko para pag kayo nandito na sa Hong Kong, yung mga first timer na tulad ko at baguhan, hopefully wag mangyari sa inyo. Yun lang. So thank you so much guys for watching.